Lagnat na matindi at pagsakit ng katawan. Sinasabi mo bang trangkaso lang pero yung sakit ng ulo mo parang binibiyak? Watch out! Baka flu na yan. This is Doc Bea of PhilCare. Alam mo ba, ang signs and symptoms ng flu ay mas severe kumpara sa ordinaryong sipon. Ang mga sintomas nito ay biglaang mataas na lagnat, matinding sakit ng katawan, panginginig at sobrang pagkapagod. Kung feeling mo ay parang hindi ka na makakilos sa sama ng pakiramdam mo at sakit ng katawan, baka flu nga. Ito ang ilang health tips. Magpahinga na mabuti, iwasan ang stress, at uminom ng maraming fluids. Kailangan ng house remedy? Warm calamansi juice with honey is your best friend para sa iyong sore throat. Pero kung tumaas pa lalo ang lagnat mo, magpakonsulta agad sa doktor. Remember to mask on to avoid influenza-like illnesses. For consultation, use Digimed on the HeyPhil 2.0 app or proceed to your nearest Healthway multispecialty clinic. Follow us for more health and wellness-related content.